Oh. Yan ang iiwasan nyo. Ayan oh. Ang bilis, no? Walang side mirror. Oh, akala niya nakikipagkarera ako. <laughs> Kaya sinasalubong niya na lahat. <laughs> Wiggle, wiggle. Ah. <laughs> Ah, tinitingnan niya tayo. Oh. <laughs> Ah. Grabe, tigas talaga ng shock ko, pare. Ang tigas ng shock ko, mga tropa. Sumasakit na yung likod ko kapag may lubak. Kaya namamatay yung camera ko pag napadaan ako sa lubak eh. Oh. Yan ang iiwasan nyo. Mga, ayan oh. Ang bilis, no? Walang side mirror. Oh, akala niya nakikipagkarera ako. <laughs> Kaya sinasalubong niya na lahat. <laughs> Sinasalubong na lahat. Alright. Antayin yan tayo. Ah. Oh. <laughs> Wiggle wiggle pa siya eh. Oh. Wiggle wiggle. Ah. <laughs> Wiggle wiggle. Asa rin natin, tropa. <laughs> Sayang, nakukuha na ko ba? Sana hindi lobat yung camera natin para nakukuha na natin. Sayang. Ah, tinitingnan niya tayo. Oh. <laughs> Oh. Oh. <laughs> Kamote, gunggong. <laughs> So there you have it, tropa. Another walang kwentang content ni Buti Pa si Tonton T V. Shoutout kay tropa natin ha. Sabihin na natin magaling magmotor si tropa, pero ingat pa rin mga tropa, kasi una sa lahat wala siyang helmet, walang side mirror, hindi niya makita kung meron sa likod niya. Kaya kung titingin siya, lumilingon siya ng ninety degrees para makita niya lang kung meron siya sa likod. Okay lang kung katulad ng motor ko na maririnig niya. E paano kung tahimik yung motor, hindi niya alam meron pala sa likod niya biglang mag-overtake, diba?
So shout out sa tropa natin. Tingin ko bata pa si tropa. Batang bata pa yon. Sana may lisensya nga lang siya. Kasi syempre pag natsyempohan siya, tapos wala pa lisensya, dali. <laughs> Sakit sa ulo. Kamot na lang, kamot. So malapit na tayo sa bahay. Syempre mga tropa, if you like this video ha, huwag nyo kakalimutan. Huwag na huwag nyo kakalimutan. Please don't forget to like, share, and subscribe. Syempre sa Buti Pa Si Tonton T V, mapa Facebook man yan, TikTok and YouTube. So maraming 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 salamat tropa sa pagsama sa akin ngayong araw. So marami tayong content ngayon ah. Ihati-hatiin natin yung mga content natin today. Isang biyahe lang ni Buti Pa Si Tonton, napakarami ng content. Dahil pinagbigyan tayo ng ating Hero four. So hindi siya namamatay. Nakaraan kasi tropa, actually marami dapat akong content. Kaso sa tuwing nalulubak ako, namamatay yung camera natin. Tapos nag-error na siya. Sayang, dami ko pa namang content sana last week kaso hindi nagsisave. So bawi na lang tayo today. Kaya maraming maraming salamat sa Hero four ko na hindi ako binigo ngayong araw. <laughs> At eto na tayo. Malapit na tayo sa babay. So hanggang sa muli tropa. If you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe sa Buti Pa Si Tonton T V. Sa susunod tropa. Buti Pa Si Tonton. Peace. Bye bye.